Kung matatandaan nyo mga idol, yung nangyaring road rage sa Boso-Boso Antipolo, makikita natin sa video na ang talagang may kasalanan sa mga pangyayari, yung mga kamote rider. Dahil sila ang nagprovoke ng gulo, hindi naman itong driver ng Fortuner. Ngayon, kinasuhan ng mga polis ang driver ng Fortuner ng kasong murder. Pero merong attorney na nagpaliwanag, hindi daw dapat murder ang ikinaso dito sa, sa driver. Dahil wala namang pangyayari na uh, bigla na lang pinagbababaril ng driver itong mga rider. Ang nangyari kasi, self-defense, sabi nung abogado na nagpaliwanag. Napakaganda ng paliwanag nitong abogado na ating napanood sa kanyang video. Bagamat nagkasala itong driver, totoong pwede siyang kasuhan dahil nga napatay niya yung isa sa mga rider. Pero hindi daw dapat murder. Kasi iba daw yung murder doon sa dapat ikaso sa driver. At ayon pa doon sa attorney, itong driver baka pwede pang bumagsak sa self-defense yung kanyang kaso. Dahil nakikita naman sa mga video na talagang idinipensa niya yung kanyang sarili sa mga pangyayari. Dahil katakot-takot na gulpi nga naman ang inabot nito, lalo pa sa harap ng kanyang pamilya, ay lubang nakakahiya ang pangyayari sa kanya. Kaya nang magipit siya, napilitan na siyang idepensa ang kanyang sarili. Yan ang pangyayari dito sa road rage na nangyari sa Antipolo, Boso-Boso. Yan, good morning, good morning mga idol. Good morning. Welcome pong muli sa ating channel. Meron tayong tatalakayin na video tungkol doon sa road rage na nangyari sa Antipolo. Kung napanood nyo mga idol yung kabuuan ng video, ilang beses yan paulit-ulit na napapanood natin sa mga ano, viral yan, wala naman tayong makikita doon sa video na ginitgit siya, si ginitgit sila nitong Fortuner. Lalo na yung nagtatatalak na ginigitgit daw siya, wala na, wala tayong makikitang ginitgit siya. Ang pangyayari kasi ganito, habang tumatakbo siya, tapos yung Fortuner, eh, nasa unahan niya, meron pang isang kotse dito sa may gilid niya. Ha? Kumbaga, nasa pagitan siya nitong dalawa. Ang ginawa niya, balak niya sumingit sa gitna.
Ngayon, nung sisingit na siya para umovertake, sabay kumabig itong Fortuner dahil nga meron siyang iniwasan na e-bike, yung kulay orange. Yung mga idol, makikita nyo sa video, di ba? Umiwas yung ano doon sa e-bike. Ngayon, siyempre siya, nasa may gilid din siya nung uh, Fortuner, muntik siyang abutin. Ganon ang makikita mo sa video. Pagkatapos, nagtatatalak siya, sabi niya, ayan o, yung Fortuner, oh, ginigit-git ako. Oh. Oh. Pinagkakalandakan niyang ginigit-git siya. Ngayon, na-trigger yung ibang rider na kasama niya. Lalo siguro, ang sabi, at, yata, eh, kasama niya sa, sa eksena yung kanyang tatay. Ganon ang pangyayari. At yung tatay yata niya namatay sa mga pangyayari. Dahil lang matindi yatang gumulpi doon sa rider, ah, sa driver. Ganon ang mga pangyayari, mga idol. Pero sa totoo lang, sabi nga nung abogado nagpaliwanag, hindi dapat kasuhan ng murder yung driver kasi nga nagtanggol siya sa kanyang sarili. Dangan nga lang, eh, napasama yung ginawa niyang pagtatanggol, napatay niya yung tao. Although nagtanggol siya sa kanyang sarili, self-defense, eh kung nakapatay siya, mananagot pa rin siya sa mga kinaukulang batas. Di ba? Tama. Yun naman driver na nakapatay, hindi naman niya ikinakaila yung mga pangyayari na nadisgrasya niya yung rider. Kaya lang kasi, kung pag-aaralan natin yung mga pangyayari, kahit tayo mga ordinaryong tao lang at wala tayong masyadong alam sa batas, makikita naman natin na talaga ang nagprovoke ng gulo yung mga rider. Di ba? Tama? At kaya naman lumala ang sitwasyon, nung abutan nila, hinabo, ang layo ng habulan, biro mo, kung pinalagpas na lang sana nila yon at hindi na nila pinagtiyagaang habulin, wala sanang mangyayaring ganon. Eh kaso talagang sila ang naghanap ng gulo, sila ang naghanap ng sakit ng katawan, hinabol nila ng hinabol, ang layo ng inabot ng habulan eh. Nung abutan nila, pagbaba ng driver, kinakausap sila, binanatan nila, ginulpi nila yung driver. Umiwas na nga yung driver, tinatakbuhan na nga sila, umiiwas na, wala pa rin silang pakundangan sa pananakit na kanilang ginawa. So, yung driver siguro parang nag, ano na rin, nagipit na rin, lalo pa't napapahiya na siya sa harap ng kanyang pamilya. O, at inalala niya, baka pati pamilya niya madamay, ginawa na niya ng paraan na ipagtanggol ang kanyang sarili. O, kung nga meron siyang dalang baril, binunot si baril at binagbabaril sila. Pero hindi dapat murder kasi bago naman niya ginamit yung baril, nabugbog naman na muna siya. O, di ba? Hindi naman kagaya nung sinasabi ng murder. Kung yun murder, kung pagbaba ng Fortuner, walang sabi-sabi, pinagbababaril niya nang walang kalaban-laban yung mga rider, yun ang pwede siguro maging kaso na uh, murder.
Dahil minarder niya yung mga rider na walang kalaban-laban. Di ba? Tama? Pero hindi, ang nangyari, ginulpi muna nila yung driver eh. Napilitan na yung driver ipagtanggol ang kanyang sarili. Siyempre, kahit sinong tao, mga idol, kapag nagigipit na, ah, mapipilitan na siya ipagtanggol ang kanyang sarili, lalo't nasasaktan na siya, sa masama at sa buti, sa mabuti, ipagtatanggol niya ang kanyang sarili. Dangan nga lang, sa pagtatanggol niya sa kanyang sarili, yung tinatawag na self-defense, eh, napatay niya itong rider. Ganon. Kaya yung paliwanag ng attorney, kapag napanood nyo mga idol, maganda. Maganda yung paliwanag niya. Nagtataka nga yung attorney, bakit murder ang ipinasok na kaso nitong mga polis. Sabagay, eh, kahit naman murder ang ipinasok nilang kaso dito sa rider, ah, sa driver, malalaman naman ng mga husgado yan kung ano talaga ang tamang ah, kaso na ipapataw dito sa driver. Oo. Marami nga nagsasabi na dapat yan homicide lang daw. Dahil nga, napatay. At nahahati ang opinion ng mga tao. May nagsasabi na kasalanan ng driver, kaya nagkaganon. Kasalanan naman daw ng rider. Pero kung susuriin natin ang pangyayari, ako mga idol ha, kung ako susuri, kasalanan ng mga uh, rider yung pangyayari. Dahil sila ang nag-provoke ng gulo. Hindi naman yung driver. Ganyan. Kaya advice natin sa mga uh, rider na kamote, eh mag-iingat kayo kapag kayo nasa highway. Tandaan nyo mga idol, kapag ang kasabay nyo sa highway, kotse, at uh, muntik kayong masagi, huwag na kayong mag-angas-angas at huwag nyo nang pangangasang habulin pa yung kotse. Kasi bakit? Una, hindi mo alam kung sino ang sakay ng kotse. Ikalawa, hindi mo alam kung ano ang laman ng kotse. Di ba? Pangatlo, hindi mo alam na baka yung sakay ng kotse, kilalang tao, mataas na tao, o kaya mga sindikato. O, di ba? At pag oras hinabol mo yan at yan eh, barumbado, nakasakay dyan, nasulyapan ka sa side mirror, pag pinitik ka niyan mga idol, sorry, goodbye. Di ba? Ganon. Kasi motor lang ang dala mo, hahabol ka sa kotse. O, hindi mo ba iniisip yun? Ha? Magpabara-bara ng takbo yan, pagkatapos eh, pitikin ka niyan. O, humataw ng todo yan, siyempre hahataw ka rin. Pag malapit mo na siyang abutan, biglang kakabig ka, sabay preno. O, sasalpak ka dyan. Pag salpak mo, pipitikin ka pa, sabay alis. O, sabay arangkada. Patay ka, anong walang kalaban-laban, di ba? Yan dapat mga idol ang iisipin nyo kapag ka ang katunggalin nyo sa highway, four-wheel. Lalo na kapag ang nakaano nyo sa, sa highway, ay yung mga trailer. O, mga ten-wheeler.
May peligro ka dyan mga idol, trailer, ako, dudurugin ka niyan. Kapag yan eh, dumikit ka dyan at kinabig ka niyan, sigurado, lalamunin ka ng gulong sa likod niyan. Oo, lalong madidisgrasya ka. Kaya dapat mga idol, pagka ganyan, konting lamig lang, alalay lang. Huwag kayong magkapabigla-bigla ng sistema na para kayong kala nyo kung sino na kayong hari ng karsada. Yang karsada mga idol, ginawa yan para sa lahat. Lahat ng klase ng sasakyan pwede dyan. Maliban na lang siguro dyan, eh, yung mga tricycle, lalo uh, primary road, highway, bawal dyan ang tricycle. Pero may mga karsada tayo nakikita na pumapasok din ang tricycle. Oh, kaya nga, konting ingat lang. Yun, ang maipapayo lang naman natin sa ating mga rider nga, na mga kamote, eh, huwag kayong masyadong maangas kapag kayo nasa highway. Kasi hindi nyo alam kung sino-sino ang mga taong makakasabay nyo sa highway. O, at kung barumbado ka, baka mamaya makatapat mo, mas barumbado pa sa'yo. O, di ba? O, yan ang hindi nila iniisip. Dapat ang isang bagay, bago nyo gawin mga idol, pag-aralan nyo muna at pag-isipan nyo kung tama ba yung gagawin nyo o hindi. Kasi kung ikapapahamak nyo ba o hindi. Ganon mga idol, huwag yung pabara-bara kayo na pabigla-bigla kayo ng desisyon. Ayun ang nag-trigger ng gulo doon, yung ano, yung rider na nagtatatalak. Sabi ba naman niya, ayan o, ginigit-git ako ng Fortuner oh. Oh, sipin mo ginigit-git. Pagpapanoorin mo yung video, wala naman nakitang gitgitan, di ba? Hindi naman siya ginitgit. Siya itong gustong pumasok at sumingit doon sa pagitan nitong Fortuner at saka nung isang kotse. Oh, na nagkamali nga lang kasi pag papasok siya ng ganun, biglang kumabig itong Fortuner dahil iniwasan nga yung e-bike. Oh. Eh, kung di naman niya iiwasan yung e-bike, masasapul niya yun. Oh, di ba? Eh, hindi naman siguro alam nitong Fortuner na driver na pag-iwas niya ng gano'n na nasa gilid itong rider. At hinika, inakala naman itong rider na ginigitgit siya. Oh, hindi siguro nakita ng rider kung paano iniwasan ng Fortuner yung e-bike na nasa unahan. Ah, biglang kumabig eh. Yun, kaya mga idol, huwag yung pagtatakbo ka sa highway, papakiramdaman mo yung sarili mo. Tignan mo rin yung both side, yung kabilaan. Kung bakit ba ito umiwas, bakit ba ito kumabig. Oh. Hindi yung kamuntik ka lang masagi eh. Nagtatatala ka na, nakala mo eh, kung ano na nangyari sa'yo. Eh, sa amin nga eh, talagang nangyari din yan eh, naikwento ko na yan. Ha? Yung kapanyero ko. Ay, yung dala pa nga namin, big bike pa yon. Muntik kaming masagi ng kotse. Biglang kumat yung kotse, nagmamadali siguro. Muntik na kami bumalandra sa barandilya ng flyover. Ang ginawa ng panyero ko sa galit, hinabol. Oo, sabi ko, partner, wag.
Four wheel yan, delikado tayo dyan. Oo, baka mamaya pitikin tayo niyan, saan tayo dadamputin? O, di ba? Yun ang hindi iniisip ng ating mga kamoteng rider. Pag hinabol nyo ang isang four wheel, isipin nyo agad baka pitikin ka. O. O, kaya mong abutin yan, kaya mong habulin yan dahil motor sa'yo eh. Iba ang speed ng motor sa kotse. O, kaya lang, pag inabot mo yan at naramdaman na may masama kang tangka, pag pinitik ka niya, ng kalalabasan lang, aksidente. O, ay kung mamatay ka. O. Tandaan nyo, pagka ang kaano nyo, kotse, mag-ingat kayo kasi hindi ko mo may kotse yan, eh, akala nyo, eh, ordinaryong tao lang o driver lang ang sakay niyan. Baka mamaya, mga big time ang sakay ng kotse, gaganyan-ganyanin mo, hahabol-habulin mo. O. Pag natin natunugan, sa, nasulyapan ka sa side mirror na hinahabol mo siya, at nandyan yung amo, amo, driver yung may dala, may amo yan. Nato nakita nung amo. O, ano ba yung humahabol niya? Sino ba yan? Ay kung big time yung amo nun, sige, sagasain mo yan, pitikin mo yan. O, di goodbye ka, di ba? <laughs> Yan ang isipin nyo, mga idol. Kung kayo mga rider. O, nabanggit ko na nga yan eh, meron ako nasakyan na rider eh. Kala mo, walang kamatayan eh. Parang nakikipaghabulan kay kamatayan. Isipin mo eh, gumigit na kami, tapos sumisingit kami sa pagitan ng dalawang kotse. Pag singit namin ganyan, o-overtake. O, eh, pag overtake niya, kung humataw din yung in-overtake namin, di sapul kami. Ganon. Kaya itong mga rider na to, sa totoo lang, hindi ko naman nilalahat, pero majority, balasubas sa highway. Oo, nakikita natin eh. At ako, nasasaksihan ko. Sumasakay ako sa mga rider eh. Oo, ganon. Kaya dapat pag-aaralan nyo yung sistema ng paligid nyo kapag kayo nasa highway. Ah, tandaan nyo, pagka kotse ang nakasabay nyo, mag-ingat kayo kasi kapag di kotse ang isang tao, hindi man yan mayaman, tiyak may kaya yan. Dahil di yan magkakaroon ng kotse kung walang kakayahan magbayad sa kotse. Ah, di ba? Ganon mga idol. At hindi mo alam kung sino ang sakay ng kotse. Oh. <laughs> Mamaya makachempo ka, hold-upper pala yung nasa kotse. Pag ganyan-ganyan ka, pahabol-habol ka. Eh. Imbis hindi ikaw ang target eh, baka ikaw ang targetin. O, di ba? Yan dapat lagi nyo pag-aaralan mga idol na kamote. Ha? Yung mga rider na kamote dyan, lagi nyo tatanim sa isip nyo. Lahat na makakasabay nyo sa highway. Ha? Mag-ingat kayo. Mahalin nyo ang buhay nyo kasi motor ka lang eh. Tatapat mo sa kotse. O sige. Hindi man, hindi ka man barilin. Kung may baril man yung driver nun, pitikin ka lang nun. Ano kaya mangyayari sa'yo? O, di ba? Maraming tayo nakikita niyan sa mga road rage. Pinipitik. Dito lang sa may amin, no? Meron pinitik ng kotse. Flyover, laglag sa baba eh. O. Goodbye siya ngayon.
Ganun, isipin nyo mga idol, kapag kaganyan, eh, huwag masyadong mainit sa highway. At kung may problema ka sa bahay, pag alis mo, huwag mong dadalhin sa galaan o sa lakaran o saan ka man pupunta, huwag mong dadalhin. Iwan mo sa bahay mo kung ano man ang problema. At kung mainit ang ulo mo, huwag mong dadalhin sa labas. Walang ibubunga maganda yan mga idol, tandaan nyo. Oo. Ang ibubunga niyan, kasawian, kapahamakan, problemang malaki. Ah, di ba? Kaya ano man ang sigalot sa loob ng bahay, pag ikaw lumabas ng bahay, sumampa ka sa sasakyan, iwan mo na kung anong problema mo. Iwan mo na kung anong init ng ulo mo. Iwan mo sa bahay. Tsaka mo na lang balikan pag uwi mo. <laughs> Tsaka babalik sa isip mo yun pag nasa bahay ka na. Ah, di ba? Huwag mong dadalhin sa kalsada. Di ba, may problema ka sa inyo, tapos dinala mo sa kalsada, kagaya nun, di ba? Kamuntik ka lang masagi, eh may problema ka, idadaan mo ngayon doon, ibubunton mo ngayon doon. O ano mangyayari? Di ba? Ganyan mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga, eh, napapanahong isyu. Pero mga idol, panoorin yung paliwanag ng abogado, maganda. Binigay niya yung tatlong elemento para bumagsak ng self-defense yung pangyayari doon sa driver. Pasok sana sa self-defense yung driver, kaya nga lang ang nangyari, napatay niya eh. But sabi ng abogado, kung yun binaril niya sa mga paalang, sa binti, o sa ilang bahagi ng katawan na hindi naman mamamatay, baka maabsuelto pa siya dahil self-defense ang ginawa niya. O, baka magiging kaso lang niya doon yung gun ban. Dahil nagdala siya ng baril, bawal gun ban eh. O, kapag ka gun ban, bawal magdala ng anumang sandata, lalo't baril. O, di ba? Kaya lang kasi, eh, napatsyempong gun ban, tapos nakapatay siya, ayun, kaya siguro siya kinasuhan ng pulis ng murder. <laughs> Hindi natin masisisi yung mga pulis na nagkaso kasi ang alam lang nila, kapag ka gano'n, eh talagang kakasuhan ka bilang nakapatay ka. Oo, di ba tama? Kaya yun, eh, yung bahala ng mga husgado doon kung anong kalalabatan, kahihinatnan nung magiging kaso noon. Pero yung abogado na nagpaliwanag, hindi pwedeng ipatak ng murder. Kasi nga naman, kung yung driver na yon, pagparada, pagtigil, pagbaba, pinagbababaril sila ng walang uh, kamalay-malay at walang kalaban-laban, yun, murder. Oo, talaga sinadya yun eh. O, kasi pag murder, intentional. Ay, pangyayari, hindi naman intentional eh. Oo. Self-defense nga yun, sabi nga nung attorney eh. Dangan nga lang, napatay niya yung tao eh. <laughs> Kaya may pananagutan pa rin siya sa batas. O, di ba? Tama? Ganun. Kaya sana itong mga rider na to, naging aral sa inyo yung pangyayari na yan. Mag-ingat na kayo. Ah, maging ako, advice ko sa inyo, kapag mga kotse ang kasabay nyo sa gitna ng highway, ha, mag-iingat kayo kasi hindi nyo alam kung sino ang sakay ng kotseng yan. Oh, yun ang una nyong isipin. Oh, baka mabigat na tao sakay nito. Oh, O baka kung sino sakay nito. O, tapos aangas ka. Hihingi ka ng tulong sa kapwa mo rider. Hindi, nagdamay ka lang. Kagaya nung nangyari niyo, nagdamay lang siya. Sa totoo niya ng pangyayaring yon, yung driver ng Fortuner, biktima lang ng kaangasan nitong rider na kamote. Oo, biktima. Ngayon, yung mga kapwa niya rider, biktima lang din ng kagagawan niya. O, di ba? Kung pinabayaan na lang niya yun, pinalagpas na niya, total malayo na yung Fortuner, hindi na sana siya nag-angas-angas ng ganun. O, di ba? Nagdamay pa siya eh. <laughs> O. Dapat nga itong rider na to, bagamat hindi siya namatay sa pamamaril, dapat isa to sa makulong eh. O, dahil siya nagprovoke ng gulo eh. O, di ba? Dapat yan, makulong din, makasuhan din yan. Dahil siya nagprovoke ng gulo. O, ewan ko lang kung hinuli ng pulis yan. <laughs> O baka nasa hospital pa rin dahil may tama din yata eh. Pero kahit may tama yan, dapat yan. Dalhin din sa presinto yan, imbestigahan yan. O, siya nagprovoke ng gulo eh. O, kung ako yung rider, ako ako yung driver na nakadisgrasya, idadamay ko siya. Kakasuhan ko rin siya. O, charge against charge. Physical injury eh. Yung ginawa nila eh. Pwede magkaso yung driver eh. Oo, binugbog eh. Di ba? Physical injury yun. Pagtulungan mo eh. Eh kung yung driver ang napatay, yun ang murder. Dahil pinagtulungan nila. O, di ba? Kaya lang, ah, hindi lang sinawing palad yung driver dahil nga may kargada. O. Kaya ganun nangyari. Sila ang nadisgrasya. Yan ha, mga idol, salamat na marami sa maikling sandali at sinamahan nyo ako sa maikling kwentuhan natin ito. Ah, panoorin nyo yung video nung attorney na yon. Ah, nakalimutan ko na yung pangalan ng video niya. Pero viral din yung ano niya na yon. Pinaliwanag niya yun eh, na hindi dapat maging murder ang kaso nung driver. Bueno ha, ito pong muli ang inyong lingkod. At samantala nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!